Sila ni Risa. Bilib ako dun sa sabi ng Duterte na hindi mo yun mare-realize kasi hindi mo yun naranasan na magpatakbo. Ako naging prosecutor, nagpatakbo ng bayan, nagpatakbo ng munisipyo, naging presidente, kaya yung ginagawa ko alam.
Hmm. So ano naman po, eh, kung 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 okey lang po sa'yo, ano naman po yung masasabi niyo kay Risa Hontiveros?
Ah, kay Ma'am Risa, kasi hindi ko naman siya kinul kil kilala personally, pero alam mo, advice ko lang sa kanya, wag niyang tirahin yung war on drugs kasi nung kapanahunan na nakinabang din naman siya.
Hmm.
Sabagay sasabihin nila, "Paano kami nakikinabang, eh, mayaman kami." Sabagay kaya niyang mag-provide ng security kahit one hundred, eh, kaming mahihirap kaya ba namin yun, 'di ba? Masasabi ko sa kanya mag-focus sila sa talagang totoong problema ng bansa, hindi yung magfo-focus sila sa mga bagay na okey naman nung panahon namin.
Hmm.
Okey lang 'yan, marami naman nakinabang.
Marami.
Lagi nila tinitira yung isang bagay na totoo naman yung sabi ni P R R D, wala siyang alam sa batas. Totoo yun, tama yun, kitang-kita naman ng mga mata namin, kasi nakikita namin, eh. Sana lang ano, um, masasabi ko lang kung binabayaran man sila or something like that, sana naman isipin din nila yung mga Pilipino ba, yung bumoto sa kanila, nagtiwala sa kanila, hindi yung bubudulin lang tayo 'pag oras ng eleksyon. Kasi hindi naman talaga sila mapupunta sa posisyon na lay na yan kung wala yung mga boto natin, eh.
Totoo po.
So dapat pahalagahan nila yung mga boto ng bawat Pilipino, 'di ba? 'Di ba?
So
Ah, dahil alam kong dahil akala ko
Ah, pati po yung tatay niyo po ay ayaw kay?
Hmm, pinilit hindi pinilit ko siya o ayaw niya kay Bongbong, pinilit ko siya.
Ay ayaw niyo rin sa kumbaga ayaw niyo sa Marcos talaga?
Ay Hindi naman na sa Marcos, ayaw niya lang kay Bongbong, ewan ko kung siyempre tatay ko yun, hindi ko naman puwedeng tanungin ng tanungin as a respect.
Hmm, tama, oo.
Pero pinilit ko yung tatay ko kasi akala ko magkaka mas yung mga project ni Pangulong Duterte mapagpatuloy, 'di ba kasi tandem sila ni Sara, eh.
Tama, tama. Po.
Mapagpatuloy yung mga bagay na akala namin yun na, pero nadismaya kami. Grabe talaga yung pagkadismaya.
Hmm. Hmm.
As a botante ng Pilipinas, grabe, sobra-sobra.
Kumbaga, eh, hindi rin po kayo nag-iisa dahil marami kahit ako mga kaki mga solid viewer ko na marami sa kanila kay B B B M din, eh. Ako I support B B M Sara din po nung eleksyon. Pero wala naman po kasi sa gano'n yun, eh.
Oo, grabe. Alam mo ba sa barangay namin, shout out barangay Napo, alam niya nila, ah, Napo, Kauswagan.
Opo.
Sabi ko talaga na, "Let's vote B B M and Sara." Kasi noong panahon kung sino yung nakikita ko na mas uunlad ang Pilipinas, mas magiging okey ang Pilipinas. Pero alam mo ngayon nanghihingi ako ng tawad sa mga pinilit ko kasi Kung hindi ko sila pinilit 'di sila maluluklok na bumoto ng gano'n, eh. Kaso siyempre nakipagtalo pa ako sa Facebook no'n, nakikipag-away ako oo, kay B B M.
Ako po, kahit mismo sa vlog ko nakikipagtalo pa ako dati.
Oo, nakikipagtalo ako. Pinagtanggol ko si B B M ganyan, tapos wala, basta sobrang dismaya lang ako, yun lang ang masasabi ko.
Oo.
Sa administrasyon ngayon, grabe yung pagkakadismaya namin. Kasi siyempre unang madidismaya tayo talagang nasa baba baba. Alangan namang madismaya yung nasa taas, 'di ba?
Oh, walang mga mayayaman, wala namang ano yan, eh.
Sino bang naghirap? Tayo.
Oo, mga mahihirap talaga.
Sasabihin nila kasalanan natin naghirap, oo, sige na kasalanan natin, pero
Hmm.
wala ba tayong ambag? Yang mga nasa posisyon, sino ba nagpapasahod? Yung mga mahihirap. Kasi halos lang naman ng data ng tata nagtatrabaho, nagta-taxes mahihirap, eh.
Totoo po, si Pangulong Duterte nga po nung during his term, sinabi niya na empleyado lang din siya. 'Di ba napaka-humble, 'di ba?
Hmm, 'di ba?
Kasi kumbaga ginagawa niya lang yung tungkulin niya bilang presid ngayon parang
Siguro masasabi natin na hindi perpekto yung panunungkulan ni President Duterte, normal yun.
Hmm. Oh, normal wala namang perfect.
Kasi hindi naman kasi porket nasa posisyon ka lahat ng nasa paligid mo kaya mong kontrolin.
Oo, tama.
May mga abusado talagang tao, normal yan, kahit saan, kahit sa maliliit na mga posisyon. Pero 'wag isisi sa isa.
Mm.
Kung sino yung may kasalanan, yun dapat ang may kasalanan. Sasabihin maraming pumatay, hindi niya naman yun inutusang patayin, eh, yung iba umaabuso. Tingin mo lahat buong Pilipinas kaya niyang kontrolin? Yung isang barangay pa nga lang 'di kayang kontrolin, eh, 'di ba?
Hmm.
How much more yung buong Pilipinas.
Nga naman.
Ang daming ano ngayon mapagpanggap. Ang daming mapagpanggap na kunwari may magandang plano. Pero yun pala ang habol pera-pera lang. Totoo yan. That's the reality. Yan yung realidad sa Pilipinas, gag nagagamitan. Yan totoo.
Kaya nga po.
Ah, yung mga Pilipino na may nagawa sila sa bansa, hindi yung puro lang sila pambabatikos sa bawat ano. Yung mga binabatikos nila, yun ba yung totoo sa bayan?
Hmm.
Tsaka kung makabatikos sila akala mo ang linis-linis, akala mo hindi dumaan sa korupsyon, akala mo akala mo mga anghel na ang ganda-ganda ng pamamalakad sa bayan nila. Mahirap yung gano'n na hindi na nga tayo malinis, magmamalinis pa tayo, 'di ba?
Oo.
Pangit ng gano'n kasi lalabas at lalabas din naman yung katotohanan. Antayin na lang natin.
Actually, ngayon pa nga lang po unti-unti nang lumalabas yung katotohanan.
Oo naman, siyempre. Normal yun kasi mga Pilipino nagigising din 'yan, hindi naman lahat bulag, 'di ba? Nag nagtiwala lang. 'Pag nasira, hindi na uulit. Normal yun. Prangka na.
Ayun po, ah, hindi na po po kayo ulit magpapabudol. <chuckles>
Ay hindi na, hindi na. This time hindi na. <laughs>
Oo, kasi darating na rin po yung twenty twenty-five election.
Ay, yung mga sinasabing vote vote wisely. Alam mo ngayon ko lang napahalagahan, eh, kasi Yung sinasabing, "Oh, baka ma-bash ako, totoo yan sa probinsya, pera-pera ang labanan, 'pag walang pera 'di ka bobotohan, huwag kayong magmalinis diyan viewers." <laughs> Yung mga probinsya-probinsya.
Oo nga 'no. Uso din yung mga sobre-sobre po.
Oh, kung sino yung malaki yung bigay dun tayo boboto ano.
Hmm.
Yu ang isipin natin kahit walang bigay kung kaya naman tayong paglingkuran ng tapat at totoo. Yun lang yung maa-advice ko kasi yung pera makikita pa, eh. Pero yung mararanasan ng buong Pilipinas pati yung mga kabataan, hindi na. Habang buhay na yung nakatatak. Hindi naman ako bulag, 'di rin ako bingi.
Ako nga po si Bongbong pa sinuportahan ko dati.
Hindi, alam mo, sinupor hindi, alam mo sir honestly hmm, alam mo honestly sir, I vote Bongbong Marcos.
Sara, sin sinuportahan niyo rin siguro? Ako ako aminado po ako nabudol ako, eh. Kayo po? Same po tayo.
Kinonvince ko pa yung buong family ko to vote for him.
Mm. Hmm.
Kasi alam mo, hindi naman talaga ako boboto sa kanya, eh. Kahit alam ko yung history ng papa niya. Kasi ang papa niya, papa niya.
Mm.
Anak siya, eh, hindi naman sila magkakaparehas, eh.
Mm. Opo.
Alam naman natin 'yan pero nabudol ako kasi kay Vice President President Sara.
Eh, nabudol rin po kayo? Hmm. Ayun.
Masasabi ko talaga na sasabihin nila, "Oh, bakit ganyan kalakas ang Duterte?" Pumunta kayo ng Davao nang makita niyo yung serbisyo ni Duterte.
Kayo po ba ma'am, eh, from Lanao del Norte po kayo 'no?
Yes, pero member kasi ako ng non-government organization dati nung active ako nung bata pa ako.
Pero nakapunta na po kayo ng Davao? Hmm, ah, member po kayo. Ah, okey po.
So, teenager. So, nakapunta ako ng Davao, hindi ko maalala yung year na yun basta ang pinag-uusapan namin more on batas.
Hmm.
Batas ng kabataan, kababaihan. Dun ko nakita na grabe pala talaga ang Davao. Napakadisiplinado ng mga tao.
Hmm.
Oo, dun ko nakita na okey lang pala magkaroon tayo ng presidenteng palamura.
Hmm.
Presidenteng parang tingin natin demonyo, pero lahat naman tayo safe.
Hmm.
Lahat naman tayo nabibigyan ng hustisya, lahat tayo nakikinabang, ni pinaglilingkuran ang Pilipinas ng buong puso, 'di ba? Aanhin natin yung mala-Diyos, hindi nagmumura, pero wala namang naki wala naman tayong nakikitang progress. Anong progress ngayon? Wala, 'di ba? Wala tayong nakikitang progress ngayon. Hindi hindi ko ramdam.